Lo, gagalit talaga siya, oh. Milky? Bati tayo. Sige na. Bati tayo. O, gagalit yan, gagalit yan. Hala, gagalit nga. Bati tayo, bati tayo. Bati tayo. Hala, galit ka nga. Bati tayo. Sige na. Bati tayo. Bati tayo. <laughs> Galit nga. Bati tayo, bati tayo. Sige na. Kinulong ka lang naman talaga ni nanay kasi nga baka makatakas ka. Hindi kita mahabol. Bati na lang tayo, bati na lang tayo. No. Eh, gagalit yan. Eh. Medyo bati na tayo, medyo bati na. Okay, medyo bati na kami. Ay, takot si nanay. Milky. Milky. Uwi ka rin mamaya. Oo, sandalian ka lang naman dito eh, sa bahay ni nanay eh. Halika din. Bati tayo, akin na. Ayaw mo bati kay nanay? Kasi kinulong ka ni nanay? Oh, baka kasi tumakas ka eh. Di kita mahabol eh. Ayoko nga. Baka mawala ikaw eh. Milky? Milky? <laughs> Milky, halika rito, bati ka kay nanay, dali. Halika, bati ka kay nanay. Gagalit ka kay nanay eh. Ayoko na nga. Gagalit ka kay nanay eh. Gagalit ka kay nanay eh. Ayoko na nga. Gagalit ka kay nanay eh. Milk tea. Gawin na lang kitang milk tea. Milky milk tea. Milky milk tea. Hala, nagagalit ka? Uy, grabe naman, nagagalit naman. Ba't ibang kulay ng likod mo? Bakit ibang kulay ng likod mo? Milky! Uy, Isnabira! Milky! Ayaw mo dito? Ayaw! Grabe naman, ayaw agad. Milky! O, kain ka na lang. Sige na. Uwi ka rin mamaya. Uwi ka din. <laughs> Milky. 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 Milky masungit. Milky. Milky masungit. <laughs> Milky. Milky masungit. Milky masungit na cute cute. Milky masungit na cute cute. <laughs> Ah!